In aid of election to a higher office at the expense of others. Pastor Quiboloy.
Araw at ito po ang ating panibagong update para kay Attorney Harry Roque. Itong pagsabina ni uh, Senator Risa Hontiveros kay uh, Pastor Apollo Quiboloy ay for the age of election. Kumbaga umano mga kababayan po natin ay gagamitin ni Senator Risa Hontiveros itong pagkakataon para makilala, para sumikat itong gagawin niyang pagpapatawag kay Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit mukhang malabo, ano mga kababayan po natin, nasisipot itong si Pastor Quiboloy dahil ayon sa kanya ay may banta umano sa kanyang buhay. Naku po, ano kaya ang mangyayari kung hindi siya sisipot?
So talaga po ito in aid of election to a higher office at the expense of others. Pastor Quiboloy. Well, wag po kayo mag-alala dahil sa demokrasya, numero po yan. Hindi po makakalimutan ng Kingdom of Jesus Christ members ang ginawa ninyo sa panahon ngayon na ginagamit nyo ang kanilang pastor para itaguyod ang inyong mga ambisyon sa politika. Alam niyo po, may kasabihan, no? Para mapaniwalaan, kinakailangan kapanipaniwala po mga testigo. Pero pag ganyan po mga testigo na meron talagang galit, no, doon sa kanilang uh, tinuturo, eh talagang hindi po sila pwedeng mapagkatiwalaan. At dapat naman, as a matter of public record, dahil ang Senado po ay isang pampublikong institusyon din, dapat linalabas yung katotohanan na yung mga humaharap na mga testigo ay nagtestigo na rin sa mga kaso laban kay Pastor Quiboloy at nabasura yan. Ngayon, ano ba ang sinasabi ng Korte Suprema pagdating dito sa mga investigasyon nito? Alam niyo po, marami ng kaso. Ang pinakabagong kaso dyan ay yung Kiong, Likod Ong versus Blue Ribbon na Committee, no? Na ang sabi talaga ng Korte Suprema, hindi po pwede na ikaw ay basta-basta na lang magsasabi na ikulong ang mga ayaw magsalita. Kinakailangan po ibigay at irespeto ang kanilang karapatan sa due process. Bigyan sila ng karapatan para um, bakit hindi sila dapat i-cite in contempt at dapat pakinggan ang karapatan ng mga uh, witnesses nito. Bukod pa po dyan, eh, meron po tayong Neri versus Blue Ribbon Committee. Ito po si Neri, dating NEDA Director General, at ito po yung kontrobersiya na tungkol sa N B N Z T E na di umano, eh, sinabi ni Chairman Abalos sa mga panahon na iyon kay Secretary Neri, S E C, meron kang three hundred dito. Abay, ang basa natin dyan ay three hundred million. So ano po sabi ng Korte Suprema? Well, una-una, no, may karapatan ang mga humaharap sa Senado para malaman ahead of time kung ano yung mga tanong ng mga senador nang sila naman po ay makapaghanda. Pangalawa, meron din silang karapatan na malaman kung ano ba yung batas na binubuo ng Kongreso. Dahil lahat naman po ng investigasyon sa Kongreso ay in aid of legislation, hindi po dapat in aid of election to a higher position.
Pero kapag ginagamit mo lang po yan para magpapogi sa publiko, para ikaw ay makakuha ng boto dahil uh, gusto mo pang manalo sa mas mataas na pwesto, miski sa nakalipas, ikaw ay ilang beses na hindi naman nagwagi, ay hindi po po pwede yan. Kaya nga po, dapat po ang Senado hindi nila isipin na walang batas na dapat silang sundin. Meron po, yan po ay ang saligang batas na nagbibigay ng karapatan sa lahat, kay senador, kay ordinaryong mamamayan, kay pastor. Kaya huwag niyo pong isipin na parang nagjujos-josan kayo dyan sa mga Senate investigation niyo. Isulat ninyo anong mga tanong niyo. Ano ba yung batas na gusto niyong uh, mabuo sa pamamagitan ng investigasyon nito? At kung ito naman ay mapapatunayan na ito ay para lamang dinggin ang reklamo na binasura na ng ehekutibo sa opisina ng piskalya, eh dapat itigil po yan. In fact, ang sabi din po dun sa Bengso naman, kapag ang kaso ay nasa ombudsman na, eh dapat tumigil na yung investigasyon dahil yan po ay makakaapekto na dun sa tinatawag na separation of powers. Dahil
Yun pala mga kababayan po natin. Ano, buti naman nagsalita itong si Attorney Harry Roque dahil nagkaroon po tayo ng kalinawan na itong mga iniharap pala ni Senator Risa Hontiveros, naku po mga kababayan, ay mga recycled na pala ito. So ibig sabihin, dati nagtestigo sa legal court or sa uh, legal forum, sa korte, eh hindi naman pala sila umubra at uh, nadesisyonan, binasura na walang uh, walang uh, legal basis ang kanilang mga allegation, haka-haka, marites lamang. Kaya pala nagtago sila ng kanilang pagmumukha dahil nahiya din sila, mga kababayan po natin, na ang kanilang mga allegation para kay Quiboloy, abay, ano na pala, ibinasura na pala ng korte. So ito mga hinugot ni Risa ay mga basura. <laughs> Mga basura na pala ito mga kababayan po natin. Linawin po natin, hindi po tayo kumakampi kay Pastor Quiboloy. Hindi natin kilala si Pastor Quiboloy, hindi niya rin tayo kilala. Ito po ay base lamang uh, sa mga impormasyon na sinabi ni Attorney Harry Roque. At nagbibigay lang po tayo ng ating sariling opinion na mukhang totoo nga itong allegation ni Attorney Harry Roque na gagamitin ni Senator Risa Hontiveros dahil re-electionist pala ito umano mga kababayan po natin. Eh posibleng gagamitin niya nga ah, itong issue ni Pastor Quiboloy para sa kanyang political career. Ay nako, kaya naman pala eh.
talaga naman po ang pagdinig ng mga kaso at ang desisyon kung talagang sasampahan ng kaso, yan po ay hindi trabaho ng legislatura. Wala pong pagkakaiba yan sa sinabi ng, ng Korte Suprema sa kaso namin dun sa Belgica tungkol sa P D A F or pork barrel. Walang puder ang kongresista na maggumawa ng kahit ano matapos maipasa ang budget.
So dito naman po sa Senate investigation, walang puder ang Senado, ang Kongreso na mag-imbestiga kung yan ay naroroon na sa ibang sangay ng gobyerno na talaga naman pong merong katungkulan para magbigay ng katarungan sa mga di umano'y mga biktima. So ngayon, bakit ba talaga nilang pilit na hinahabol ang Pastor Quiboloy? Well, siguro nandyan na rin yung inggit. O, kasi magkaroon ka naman ng seven million followers, no? Alam niyo po, maraming kumukwestiyon doon sa doktrina na sinasabi ni Pastor Quiboloy. Ako po, ako'y miyembro ng United Church of Christ of the Philippines. Okay? Meron din po kami mga paniniwala. Ang dapat na linawin na nasa saligang batas din po ang karapatan na magkaroon ng pananampalataya. Ano ba ibig sabihin yan? Ang karapatan of freedom of religion ay ang garantiya na po pwede kang maniwala sa kahit anong doktrina na gusto mong paniwalaan. At ang sabi ni Chief Justice um, um, Puno doon sa kaso ng Iglesia ni Cristo versus sa uh, M T R C B, kung ang sagot sa masamang teolohiya ay ang mas mabuting teolohiya. So kinakailangan hayaan mo magbanggaan yung mga doktrina na yan. Dahil yan po ay kinakailangan magbanggaan talaga nang makapili ang taong bayan sa paniniwala na gusto nilang paniwalaan. Pero kahit ano po ang doktrina ng Kingdom of Jesus Christ, garantyado po yan ng saligang batas. Wala pong po pwedeng mag-question dyan. Ang po pwedeng questionin ay yung mga akto na base sa paniniwala. Pero ang investigasyon naman po kay Pastor Quiboloy, hindi po sa akto, no? Ang tingin ko po, eh maraming mga naniniwala na in the first place, hindi nila tatanggapin na anointed one si Pastor Quiboloy. Pero ako po, miski hindi ako kabahagi ng Kingdom of Jesus Christ, eh nasa Biblia naman po yan. Lahat ng Kristiyano, lahat po tayo ng mga Kristiyano, lahat tayo ay anointed one ng Panginoon. Di ba po? Pero ang aking punto po, kahit ano pa ang doktrina ng Kingdom of Jesus Christ, garantyado po yan ng saligang batas. The freedom to believe is a cornerstone of democracy. At kung hindi nyo matanggap ang doktrina na yan, well, magpakalat kayo ng mas mabuting doktrina. Yan po ang solusyon sang-ayon sa kaso ng Iglesia ng Cristo versus Court of Appeals.
Attorney.
Kami magtanggap ng baril kay Pastor Quiboloy. Ako pa ba ang deliver sa kanya ng kanyon bukas o machine gun? That's a very
Pahayag.
At patungkol naman po sa allegation na umano'y kumuha din ng barel itong si dating Pangulong Digong kay Pastor Apollo Quiboloy, ito nga at dinideny niya at sinasabing siya pa umano ang magsusupply ng barel kay uh, Quiboloy kung kailangan ni Quiboloy. Yan po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa mga uh, pahayag ni uh, Attorney Harry Roque at uh, syempre itong sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Totoo kaya na mukhang ginagamit lamang ni Risa Hontiveros itong issue ni Quiboloy para lalong sumikat, madagdagan ang kanyang uh, popularity at lalong uh, gumanda ang kanyang uh, tatak uh, sa politika? So, comment na po diyan sa ating comment section.